Good morning mga boss. Welcome back, welcome back po. <laughs> Nabubulol pa. Welcome back po ulit sa ating channel, Tilaok Pinas. Today is February 2, 2025, araw ng linggo. Update lang po tayo ng konti dito sa ating manukan. And then, yung mga may nagko-comment, no, sagutin na rin natin yung mga katanungan nila. Kung makikita nyo, ano, gutom na gutom na yung mga alaga natin, hindi pa tayo nagpapatuka. Bali, nagkakape pa tayo. Ito po. Kape nga po pala tayo. Siguro po yung iba sa inyo, ganito rin, no? Habang pinagmamasdan yung kanilang mga alaga, nagkakape. Tumitilaok na si 5K sweater natin. Sadya naman talaga nakakatanggal ng stress, no? Habang nagkakape ka, tapos pinagmamasdan mo yung mga alaga mo. So, yun, magpapatuka muna tayo. So, ayun po, no? Ikutan po muna natin sila bago tayo magpatuka. Nga pala, thank you nga pala dun sa mga nanood sa last episode natin, no? Ang daming magagandang comment na babasa ko, and then ang daming nadagdag na bagong mga subscriber natin. Tsaka pasensya din po pala, medyo malabo po yung video na yun, no, dahil cellphone lang gamit natin, and then yung cellphone ko is napuno na. <coughs> Excuse me po. Hindi pa ako nakakapag-delete ng ibang mga lumang video. Si SBR nga pala, no, ewan ko lang kung sure si boss, ano nga pangalan nun. Sa taga Bulacan na nagko-comment na dyan yung work niya sa Quezon City. Baka daw mamaya magpunta siya, kunin niya to. Palitan niya ng dalawang scratch pin. Yung mga sisiw natin, gutom na, oh. Tinanggal ko na rin pala yung harang dito na screen, yung maliliit, yung ganito. Dahil hindi naman na sila kasya dito. <clears throat> Ito lang may harang kasi may patokaan dati to eh. Ayan yung nanay nila. Ayan. Medyo laspag pa rin siya, no? Maputla pa yung mukha niya. Oh.
Ito nga yung kapatid, oh, ayan oh. <laughs> May itlog na naman siya, no? Ang bata niya pang, ano, ang aga niya ng itlog. Nasa 5 1/2 months old pa lang sila. Ayan, yung itlog niya. <clears throat> Kunin natin. Po. Oh. Ready to breed na to, pero hindi pa, no? <laughs> Masyado pang bata. Kunin natin itlog. <clears throat> Ang liit pa lang, parang itlog pa lang ng pugo. Ayan. So, ayun, no, magpapatuka po muna tayo. And then, may nagtatanong din pala dun sa mga nagtatanong kung ano yung mga gamit kong mga vitamins, patuka. Simple lang naman po. <clears throat> Simple lang po yung gamit natin dito sa manukan natin, no. Ito lang, oh. Oh. Yung panturok, disclaimer lang, hindi po sponsor tong video na to, ha. Yan lang po talaga yung mga ginagamit ko. Lalo na dun sa mga sisiw ito. Ayan, Bitmin Pro. Hinahaluan ko lang yung patuka nila niyan. Tapos yung, siyempre ito, pinaka-importante pag may sisiw ka, yung pamurga nila, no. Ito kasi yung maganda dun. Ito kasi yung maganda para sa mga sisiw. Yung bastonero. Kahit <clears throat> hindi sila masyado may stress, no, kasi kahit may laman yung butche nila, pwede mo silang gamitan ito. Tapos, ito, pellet lang na may konting crack corn. Sa ano, para dito sa mga malalaki, kay na 5K sweater. Tapos dito kay na mga sisiw, yung kung mapapansin nyo, may dating dilaw yan, nag-switch ako ng pula, no. Konti-konti ko lang ano yan, sinanay sa kulay pula. Hanggang sa, ayan, mas marami na yung pula kaysa dun sa dilaw. Then, kung mapapansin nyo, meron tayong bawang dito, no. Napansin ko kasi dito kay 5K sweater natin. Ayan, no. Di ba sabi ko last episode, napabayaan natin to sa patuka. Tuwing umaga lang natin napapatuka. Parang nanibago siya, no? Although wala naman siyang sakit, healthy naman. Pero yung katawan niya, ayan o, still ang nipis pa rin. And then napansin ko, tuwing nagbibigay ako ng 40 grams, hindi niya na nauubos. Parang namimili siya, no? So, ayun. Kaya ang ginagawa ko ngayon, 20 grams ng 20 grams lang yung binibigay ko sa kanyang patoka. And then, ayun, yung bawang na yun, sinusubo ko yan sa kanya. Bali, magbabacterial flushing tayo, ano, gamit yung bawang. Although, marami naman pong gamot na bacterial flushing sa mga poultry. Kaya lang, yung kasi nakasanayan ko eh, no, bawang pag magbabacterial flushing. Kasi, before nga, nasabi ko, nagkakalapate ako, kumakarera din ako. Yun yung ginagamit namin, ano, kaya yun na lang, yung bawang na lang yung ginagawa kong pambacterial flushing. Nasa inyo naman yun, kung gusto nyo, ano, pwede nyo gayahin, pwede rin hindi. Kung gusto nyo naman mas convenient sa inyo, bumili na lang kayo sa poultry supply ng mga ano, may mga water soluble naman na bacterial flushing. So, yun po, ano, patuka po muna tayo. Ito na pala yung itlog nung ano, no, yung kapatid niya, yun, oh, yung babae yun. Bali, ayan. <clears throat> Pang tatlong itlog niya na ngayon. Ayan. Ito, ibibigay natin. Ito, usual ito, puno nito 40 grams. Kaya lang, hindi niya inuubos. Kaya ang binibigay ko, 20 grams lang para masanay siya, no. Nipis ng katawan, oo. Ayan, oh. Hindi tuloy natin, ano, excited pa naman tayo makita yung first quiz niya, yung first sparring niya. <laughs> Eh kaso, nangayayat nga, oh. Hindi mabuo yung katawan. Ayan, ganyan siya. Sa umpisa, magana kumain, tapos maya-maya, iikot-ikot, tapos magtitira ng pagkain. Ewan ko lang ngayon kung mauubos niya, no? Kahapon nagbigay na rin tayo ng bawang sa kanya. Bali yung bawang, no, binabalatan ko lang yun, tapos sinusubo ko lang sa kanya ng, ano, ng buo. Ayan. Patukain naman natin yung iba. Grabe ko to. Magana kumain, no? Ay, hindi pa naka-wet feeding yan. Mamaya na natin lalagyan ng tubig. So, ayan, ano, nilapit ko na yung patoka dito sa kulungan, no? Ang hirap mag-video <laughs> habang nagpapatoka. Ayan. Dito kay SBR, puno.
Tapos, dito kay Big Mama. Ito, malakas kumain to eh. Saka ito, yung anak niya, malakas din kumain yan. Mga sisiw nating makukulit. Gutom na gutom na oh. Kuha natin pellet. Ito na yung tutukan nila. Ayaw. Wait lang. Kunin ko lang yung patuka niya. Ito na yung patuka niya oh. Ang hirap buksan, baka makatakas eh. Ayan. Dito na, dito na. Kung mapapansin nyo, ang gagana nila kumain, no? And kahit makahiwalay na sila sa nanay nila, hindi sila nagkakasakit. Kahit malamig yung panahon, hindi sila nagkakasipon. Bali, yung ginagawa ko sa Bitmin Pro, every other day, tapos tuwing hapon, or minsan kahit umaga na rin, naglalagay na ako. Nahalo ko lang sa patuka, tapos nilalagyan ng tubig. Mukhang dalawa yung ano dito, no? Mukhang dalawa yung lalaki. Ito. Ayan, yan. Yung may itim sa dibdib, no? Ano pa ba yung isa? Tsaka isa, ito yung katabi niya. Ayan. Mukhang dalawa silang lalaki. Tapos tong medyo malilinaw, ayan, yung kulay, ayan, medyo brown. Tsaka itong brown, ayan, yan. Mukhang dalawa yung babae, tapos dalawa yung lalaki. So, ayan po, ano, gaya ng sabi ko, tignan nyo, 20 grams na lang po, hindi pa naubos. Pero, ano naman, tinutuka niya rin naman, kaso, ang tagal, mamaya pa niya mauubos yan. Parang pabalik-balik lang siya dyan. Ewan ko anong nangyari dito siya, malamang na stress to nung nakaraan, yung napabayaan natin. Medyo aligaga siya, eh, no? Tingin siya ng tingin dun. Ewan ko kung sino yung sinisipan niya doon, kung yung mga babae ba or yung mga sisiw. Papansin ko sa kanya, pag tuka niya ng konti, tingin, tingin, tingin siya doon, tapos iikot-ikot. Check natin yung iba. Dadagdagan pala natin patuka ng mga Boston natin, no? Medyo bitin sa kanila yun.
Ayan, nilagyan ko na rin ng tubig yan eh. Ayan, basa na yan. Ano ba yung panghalo ko? Wait lang, kuha lang panghalo. So, ito yung panghalo natin, ano, yung tangkay ng makopa natin. <clears throat> Bali yung isa nga pala ito, last episode pala natin, nakakawala nga pala yung isa, no. Natagpuan natin dito sa may puno na makopa. Bali, nung medyo magagabi na, nahulog siya dun sa ano, sa kalsada. Tapos, ayun, tinawag ako ng pamangking ko. Hinabol namin, nakapasok pa sa may kapitbahay. May aso pa naman dun. <coughs> Excuse me po. Buti hindi siya na ano, nasakmal nung aso. Kaya ayun, nakuha natin. Bali, ang edad nito is December 19. So, January 19. Magto 2 months na pala to sa February 19, no? Okay naman, maganda naman resulta ng mga katawan nila, no? Matataba. Ayan. Tsaka magaganda rin ang tindig, oh. Oh. Ganda ng mga Boston natin. Shoutout nga pala uli kay Engineer Ferdy Cruz dyan ng Infanta Quezon. Salamat pre dito sa Boston na binigay mo. Magandang ano to, magandang panimula dito sa TILAOK PINAS Rooftop Game Farm. <laughs> Rooftop Game Farm yan. SB, pag pumunta mamaya si Sir Idol, yung taga Bulacan na may work sa QC, oh, paalam na sa'yo. Check natin ang mga uy. Ayan, oh, nauubos na nila. Magdadagdag pa tayo, no? Kung hindi pa ganun puno yung mga butchi nila. Ito. Yan, lalaki yata yan. Yan. Ayun, isa. Ito, babae. Yan. Dalawa babae, yan. Yung dalawang babae. Ito yung lalaki, yan. Medyo mapula na yung kulay nila, no? Malabas-labas na. Ubos. Ubos.
Alright. Kape muna ulit tayo. Sana <clears throat> itong video na to medyo malinaw na, no? Inayos ko na rin yung settings. Ang baba pala nung nakaraan settings ko, kaya medyo blur, parang medyo blurry yung ano, no, yung ibang part. Mukhang ano lang, no, mukhang bilog yung katawan niya, no, pero pag hinipo mo yan, payat. Ayan, no, ganyan kasi ginagawa niya, hindi siya nag-uubos ng pagkain. Ewan ko kung ano trip niya, no. <laughs> So yun, kape po muna ulit tayo. Wait lang po. <clears throat> So ayun po mga boss, no, tapos na tayo magkape. Magbasa naman tayo ng mga comments, no, na sasagutin natin. Unahin na natin si, ano ba to? Si Randy Docto, Idol, available pa ba yung SBR mo? Available pa siya, no? Kaya lang, may kausap na ako sa Facebook, piniem ako. Baka daw mamaya magpunta siya, papalitan niya ng dalawang scratch pen. Si, ano yun eh? Ano nga pangalan nun? Wait lang, hanapin natin yung pangalan. Yun, si Godofredo de la Cruz. Ayan. Idol, bago mo akong subscriber, idol, palitan ko ng dalawang scratch pen yung SBR mo. Yun, bali siya yung nag-message, no? Ewan ko lang kung makakarating siya mamaya. Then, si sino ba tong isa? Wait lang ha, hindi ko makita yung ibang nag-comment eh. Ito, si Edmond Lacson. Idol, nagbebenta po ba kayo ng sisiw 5K? Tapos yung isa, magkano yung 5K sweater mo? Bali mga boss, no, sa ngayon hindi pa tayo nag-out. Bali, siyempre nag-uumpisa pa lang tayo, no. Inuumpisahan pa lang natin palahi natin dito sa ating napakagandang 5K sweater na payat na. <laughs> Medyo payat. So sa ngayon, wala pa tayong i-out, no, hindi pa tayo nagbebenta. Baka siguro sa mga susunod, yung mga magiging anak nito, tsaka nung ayun, ibabangga natin kasi ito dun sa ano, sa ating tatlong Boston yan. Kaya binigay sa akin ni Engineer Ferdy Cruz yan para ibangga dyan, no, para maganda yung kalabasan nila. So siguro pag Pagka na-breed natin sila, nagkaroon ng sisiw, pwede siguro ako mag-out. And then, mamaya tanong ko rin dun sa pinsan niya. Ang alam ko, merong mga pang-out dyan si Engineer Ferdy Cruz. Hindi ko lang sure kung meron pang available na mga sisiw. Pero mamaya i-PM ko yung pinsan niya, tatanong ko kung meron. Kung meron, punta tayo doon, ipapakita ko sa inyo. Tapos, ano pa ba yung ibang komento dito? Ayun, no? Sabi niya, Idol, ang healthy ng sisiw mo, ano ba yung mga ginagamit mong vitamins dyan, patuka, and ano yung sikreto? So, ayun, kanina, no, pagkatapos ng intro natin, naipakita ko na yung mga ginagamit kong mga patuka tsaka vitamins, no. Napakasimple lang naman. Hindi naman tayo maraming budget para bumili ng mga mamahaling vitamins, patuka. Ito, as a newbie, nasa isang taon pa lang tayo nag-breed ng panabong. Na-observe ko lang sa panabong na manok, medyo masiselan sila, no, pagdating sa patuka. Ayan. Ang seselan nila, no, magpalit ka lang ng patuka, may stress sila. Siguro mga 1 week sila may stress, 3 to 4 days, mga ganun. Hindi sila kakain ng maayos, mangangayayat. Ang bilis nila ma-stress. Ayun lang napansin ko sa kanila, no, unlike sa kalapate, kahit anong patuka bigay mo dyan, ang lalakas kumain. Huwag lang magkakasakit. And then, kahit nga yung ano, no, yung patukaan nila mismo, ayan, pag ganyan, kunyari, ayan, pinalit mo tong ano, paso, ayan, paso natin, na ano siya, no, naninibago. Ang bilis nilang ma-stress, naninibago kaagad, hindi nila inuubos yung pagkain nila, kagaya nga nito. Napabayaan lang natin ng 1 week, na-stress na, ayan. Wala naman siyang sakit, pero ayan, nangangayayat dahil hindi nag-uubos ng patuka. So, yun lang, ano, yun lang napansin ko sa mga manok na panabong, medyo masiselan sila pagdating sa mga papalit-palit. So, advice ko lang doon sa mga newbie, kung magpapalit kayo ng patuka, dahan-dahan lang, huwag niyong bibiglain na palit ka agad. And then, ano pa ba? Yung ano, sa mga sisiw naman, bali, Sa ano nila, sa umpisa nila, from day old hanggang 3 months, ibigay nyo na lahat ng ano, no? Ibigay nyo na lahat ng mga vitamins na kaya nyong bilhin or yung magandang patoka. Kasi yun yung magiging foundation nila, no? Tingnan mo yung mga sisiw ko. Ayos naman, kahit malamig yung panahon, nandito tayo sa rooftop, hindi sila nagkakasipon, hindi sila nagkakasakit. Kaya ayun lang, maipapayo ko dun sa mga bago nag-aalaga ng game fowl or manok na panabong. Yung change feeding, yan, ingatan nyo yan. Huwag kayong pabigla-bigla. And then yung 1 to 3 months old, bali yun yung magiging foundation nila. Kailangan yung nutrition na nakukuha nila is maganda. Ano pa ba? So yun lang naman. Wala namang ibang ano, no. Tsaka pala kung saan kayo sanay na patoka, yun ang gamitin nyo. Kung saan hiyang yung mga alaga nyo, ayun na lang gamitin nyo. Huwag na kayong magpapalit-palit kasi for sure yung iba sa inyo dyan, may mga napapanood sa YouTube. Nakita nila may bagong produktong ini-endorse yung mga idol nyo. Pag ina-endorso, papalit ng patoka, nasabi, maganda yun ah. Basta kung saan kayo hiyang, doon kayo. Lang yun. Ayun ah. Ubos na yung patoka nila. No? Ayan, puno na yung mga butchi. So, ayun lang yung update natin ngayon, ano, para sa episode na to. Ewan ko lang mamaya, i-PM ko lang yung pinsan ni Engineer Ferdy kung may available siya sa mga nagtatanong kung may mga pang-out. Oh, yun. Mamaya, PM ko siya pagka meron, bibidyoan natin, papakita ko sa inyo.